Hi mga kalalabs, ingani diay ang pag-process kung magpalaba. Ngani kay magpalaba man si auntie ugma, maabot iyang labandera ugma. Mao na naghumol na ko daan og sabon kay para unya mag maghumol na og mga sanina. Giandam na nako ang tubig nagibutang sabon. O di ba? Ingani siya lahi-lahi, tulo upat na siya ka balde, lahi ang pantalon, lahi ang uranay, lahi ang mga puti, lahi po ang panglakaw. Mga ingana pag-process mga kalalabs. O di ba? Tagtulo jud na siya ka scoops na sabon na Ariel. Di ba? O ako na lang siyang gikuan day mga kalalabs. Nga para unya pag-abot niya, unya pag-abot di magbabad na lang. Uh, ingana ra ka simple. Pakita ta mo kay tulo ka scoop, three scoop. Ingana siya, tulo ka tulo ka scoop. Hmm. Para makakuha jud ang buling.